Mayroon naman pong paalala ang Department of Health sa publiko hinggil sa ilang mga hakbang para kahit papano'y maibsan o hindi na lumala ang kaso ng cancer sa bansa. Live mula sa Tagaytay, si Patricia Lopez, una sa balita. Patricia?
Greg, isa sa mga ikinamamatay ng maraming Pilipino na sakit ay dahil sa iba't ibang uri ng cancer. Kung kaya ang D O H nagpaalala sa publiko kung paano ito maiiwasan. Batay sa tala ng World Health Organization, sixty percent ang namamatay sa cancer kada taon at sa kada limang taon din sa Pilipinas, twenty-five percent ang itinataas ng iba't ibang kaso nito. Nangunguna pa rin ang breast cancer na may pinakamaraming kaso sa bansa, sunod ang lung cancer na sinundan ng colorectal cancer, na sa pang-apat at lima naman ang liver at prostate cancer. Pang-anim ang cervical cancer sa may pinakamaraming kaso sa Pilipinas. Pang-siyam ang thyroid, sunod ang leukemia at ovary, at pang-sampu naman ang endometrium. Binubuo ng seventy-one point four percent ang sampung nangungunang uri ng cancer na ito sa kabuuang bilang ng cancer cases sa bansa. Ayon sa Philippine Cancer Society, one-third sa lahat ng uri ng cancer ay nagagamot o nahahanapan ng lunas. Kaya ang Department of Health patuloy isinusulong ang early detection sa sakit na ito. Pag agad kasing nakikita ang sakit na cancer sa katawan ng tao, ay agad itong magagamot. Greg, ayon din naman sa Philippine Cancer Society na karamihan sa mga cancer o one-third sa cancer ay maiiwasan. Kung kaya, sabi nila, dapat para maiwasan ito ay kinakailangang merong healthy lifestyle ang isang tao. Dapat balanced diet at may sapat na physical activity. Yan muna ang pinakahuling ulat dito sa may D O H. Balik dyan sa studio.